Ay pagkakalalaki. Karni man laan sa amin, pagkalabas na pagkalabas. Ay pagkakalalaki. Talaga ko na eh, ako mga pinagat pa eh. Tura-tura, pinagat pa. Oo.
Ano yung galing sa iyo kawayan? Ilang taon ba yun? Hindi ko alam kung ilang taon na yun, Ray.
Tagal na yung. Matagal-tagal na rin. Mga idol oh. Tura-tura.
Kala malalambot nga.
Mga pang-amihan lang na.
Oo. Hindi ko rin may subok at ako nang hinay. Baka mabali.
Oo nga.
Oh. Galang dulo, ari eh.
Kaya nga. Oo, ayun eh, pag ayun naman, magasarap ah. Pag nakasagap naman ng hangin eh, lipad agad, hindi yung, oo.
Oo. Isa tipid naman na, Ray. Tipid naman tumayo. Ari nung unang gawa ko maliit, ari. Pangit sa taas.
Ay,
Di nung padalawa, hinabaan ko na kagaya sa iyo. Ayun, nakuha ko.
Oo, iba-iba. Kuhang-kuha mga, ay, hindi madali.
Kaya lang, yung ganggarne, hindi ko ginaya.
<laughs> Oo.
Nagaya ko nung una. Ibig hindi pag nabagsak ay bali.
Hindi, ang gagawin mo doon, hahabaan mo ng konti yung pinakas dulo.
Ito?
Oo, hahabaan mo ng konti yan.
Oo. Ito, nakadalawang palit na ako, bali.
Tapos yung pinakasalagunting na yan, ilalampas mo ng konti. Ganun yun minsan.
Ito.
Oo. Hindi, oo, ikukan mo yan.
Pinakasungay.
Ikikipot-kipot mo ng konti. Hindi yung ganyan bukang-buka.
Yan, yun ang kawayan mo pa, oh.
Mga idol.
<laughs> Kawayan mo pa yan.
Ayos pa nga yun, oh. Titibay nga ng kawayan ngayon.
Eh, sabi ko sa'yo yung pagka sa akin, iniingatan ko. Are,
Alay, yung hadya ka naman pag ikay makakakuha sa dyan ng maganda-gandang kawayan, talagang iingatan mo eh, mabasa. Buti wala nang dadali dyan ng papagayo, ano?
wala na.
<laughs>
Ari na, binilaang yun, ang mga bawid ko.
Oo nga, ang mga baboy, ano. Mga idol, ano gang sabi nyo hindi usong papagayaw, ala.
Iya, huwag mo sasama dyan.
<laughs>
Huwag mo akong isasama diyan.
Ala, wala, hindi ka na eh.
<laughs> Tapos ka.
<laughs> Idol, kapalad na rin ni Babaerong FI, mga idol, oh. Ako dumayo din.
Ari nga yung nilulusan ko ng
Ako dumayo din ng kape, mga idol. Ako nagpost ko sa pwede dumayo ng kape, eh, di ni nakadayaw. O, eh.
kulang-kulang 2 kilo, ari nilulus ko, yung suksok nga sa ulap.
Oo.
Eh di kayo, bali ang sumba.
O, kita mo no. <laughs> Oh, walang lapad, oh. Talagang kahit maka...
Kayas nga yan, tinan mo.
Ako naman, kung gumawa na rin garning pinagatpat, diretso nga aking kawayan. O, diretso.
Oo, sa akin dugsong. Pwede rin kung diretso.
O, diretso. Pag mahaba-haba nga laang.
Ang kaso, oo.
Pag mahaba-haba.
Saka mahirap pantayin.
Ako, hindi ako nakakapagpantay naman ako.
Ako hindi pa eh, ang hirap. Sabi, ang hirap pa ng pantayin.
Yun, nakakapagpa naman ako.
Eh, di ka rin na lang, dugsungan. Yun ang mga kayas yan. Ari nga ay bumagsak o wasak. Diba?
Ang ganda mga idol ng paliparan din eh.
Ay, doon tayo, patayo ka namin.
Pagkakalabas mo rin eh. Okay tayo, kita nyo ang paliparan din eh, mga idol oh. Ay kung ay karni man laan sa amin, pagkalabas na pagkalabas ng Pagkalabas ng pagkalabas ng kuan ay paliparan na agad. Ay kaya pakasarap. Oh. Ay saan ka din eh? Kahit saan ka din eh, umikot eh. Oh, gaano kalapad din eh. Ang mga idol, doon pa yung amin oh. Yon, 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 sa may niyugang ayaw, lampas pa. Yon, doon pa.
Din eh.
Ay, diniga.
Are, are parte. Oh, yan.
Ay, din na. Hindi, yun eh, ang kubo.
Ayan, parte na yan.
Ni Camil ba? Ay, ni...
Oo, yun.
Ay, kuha pala yan, yung dito kay na...
Are, din ang inyo. Kami Santa ang inyo kahit galubo.
Ay, dini, dini, dini. Oh, dini. Oo, dini. Ay, tanaw pa lang papagayo ko din eh, pag sobrang tayo ka na.
Oo, galubo na lang. Oo, galubo.
Oo, galubo nga lang, yung talagang ting-ting, yung parang guyam na. Ang mga idol, ang patayugan din eh. Ay, hindi lang kami pinagbigyan ng maganda-gandang hangin. Pero malakas ang hangin sa taas. Ay, okay, ang ulap po. Bilis ng takbo oh. Lilipad, tataas naman pala din eh. Ay, di mahaba nga lang.
Oo. Eh, kaya nga lang di kanina, mga testing yung matitigas ko.
Oo.
Pag bumagsak doon, wala na.
Kinukuha na.
Hindi, pag bumagsak dyan sa tubig, eh hindi na mapaangat.
Ala, wala na. Basang-basa na. Oo, basang-basa na eh.
Kaya sabi ko, wala, wala na.
Ay, di kami dati naghabol din ng saranggola kung eroplano din eh. Lumampas dyan.
Oo, dyan yung kay Kuya Nani eh.
Din eh, din eh. Oo, din eh. Din eh kami doon sa may, yung kita di may manukan din eh. Lampas pa doon eh.
Oo, kay Asbok.
Oo.
Asbok Farm.
Mga idol oh. Ang sarap makapagpatayog din eh. Ay kahit saan ka magpihit din eh. Oo.
Dito talaga ang pandemic, talagang dito yung mga puno eh.
Oh, puno ay. Sino ganun pupunta rin eh.
Mga pagpatayog.
Tapos ay nakapugal ay sa dulo ng kakwate ang pulo na. Ay di hindi na maaadyaw.
<laughs>
Pero minatayog kanina sa pulo eh. Tatlo.
Oo, din eh. Alay, hindi mo na wala nga ito. Kahit ngayong hapon na.
Oh, wala. Malakas sa taas oh. Ay, ang ulap.
Sumimoy laang.
O, tawang ulap. Ang bilis ng takbo. Sarap sana kung may hangin. Kaya pang pagpaangat eh. Kung may hangin na na.
Oo, kaya kaya.
Ayang kaya. Ay, lang isang diretsong are. Wari kay papar ng hangin eh.
Pa rin nga, diretso. Eh, di kinong sa akin yung piltas hapon pula.
At di pagka nalalagot ang mga taga-pulo eh, di din lahat ang bagsakan.
Oo, dito. Dito bagsak.
Dito mga idol, oh, dito lahat nagbabagsakan sa tubigang ito. Minsan pag sobrang tayo, eh, di umaabot na ng Candelaria.
Lampas.
Ay, ang grabe naman din yung maglulos ng saranggola eh sa pulo. Hanggat may ilululos pa eh. Parang,
2 kilohan din yan eh. Di may GC rin kami doon.
Yan mga idol oh.
Para pagka nalalagot, abang dito.